What's up mga idol? Isa na naman pinagpalang araw sa ating lahat. Ah, meron tayong custom tattoo dito mga idol, ah, Alibata. Yan. Para kay paring Thais Patricio. Salamat sa pagtitiwala, boss. Alright. So, ang gamit ko dito eh five R L needle na Yellow Dragonfly. Yan. Sa dami ng mga needle na nagamit ko na cartridge, ang pinaka nagustuhan ko talaga Yellow Dragonfly. Kasi ang hinahanap ko talaga sa cartridge yung hindi maalog, tapos ano, maliit lang yung, maiksi lang yung nozzle. Kasi yung iba, mga nagamit kong iba, mga coil, tsaka yung ano, yung stigma, mahaba yung mga nozzle, sobrang haba eh. Maliit lang naman daliri natin mga idol, maliit na yung kamay natin. <laughs> So kaya hindi natin kailangan ng mahabang nozzle, nahihirapan tayo doon, hindi ako sanay. So ganun din gawin nyo mga idol, kapag uh, hindi kayo sanay sa isang needle o machine, magpalit kayo. Pag sa palagay nyo ay parang nahihirapan kayo maglinya sa machine na ganito, magpalit kayo. Ang tip ko sa inyo, para tuwid lagi linya ninyo, tsaka maganda yung tusok nyo, yung mga paglilinya kayo, ang gagamitin yung machine lagi, yung mabigat sa pang, pang lining nyo. Pero kapag ka, pag shading, okay lang naman magaan. Pero ako kasi ito, ito lang din ang pang lining, pang shading ko eh. Hindi siya masyadong mabigat, hindi rin siya masyadong magaan. So sanay ako sa machine na ginagamit ko na to. Uh, ang gamit natin na machine eh Flux Max na Class A mga idol. Yan. Alright, so yan, sa leeg natin nilagay, sa leeg ni Thais. Bale ito si Thais, uh, client ko to simula pa nung ano to, mga five years ago na to huli nagpatato eh. <laughs> Mayaman na kasi kaya ngayon lang ulit nagpatato. <laughs> Yan, yun. Bale, yun. Mga, ma, mga matagal na nating kliyente to mga idol. So nagulat siya kasi wireless na yung gamit natin. Dati kasi coil eh. Coil machine pa gamit ko nun mga idol. Tsaka ang gamit nating ink dito mga idol eh Dynamic Black. Yun. Bale, mas okay sa akin yung Dynamic Black kasi pasok agad siya sa balat pagka tinusok. Nakatry ako ng mga Arctic ganyan. Medyo makalat kasi yung Arctic. Maganda rin yung Arctic, matingkad siya, kaso nga lang kasi pag nilagay ko siya, makalat, tapos pag pinunasan mo, kakalat agad. Hindi kagaya ng Dynamic, pag pinunasan mo, sakto lang, talagang mawawala agad. Yun ang gusto ko sa Dynamic. Pati yung dati, yung ginamit ko dati na Kurosumi, yun, maganda rin yun. Yan. Kumbaga, Dynamic tayo ngayon. Sa colored naman, ang mga gamit kong ink, puro Arctic ink ni Sir Bong, Bong Arquines. Yun, magaganda Arctic ink talaga. Tsaka suporta tayo sa mga gawang Pinoy na tattoo ink.
Yun. Tapos ito, malapit na tayo matapos nito. Dinala lang to sa akin ni Boss Tice na ano, kala ko Chinese character o ano. Yung pala, ano pala to, Alibata. Pina-custom made data niya to na design. So, ayun. Unang lapat ko sa kanya, ganyan na yan. Sa liig daw namin nilalagay. So, ayan. Bale, ano lang to, naka time-lapse. Tapos, dinahan-dahan ko lang to mga idol. Yan, talagang real time na ito eh, mabagal lang ang hagod. Kasi pag sa liig kayo nagtato, madali kasing malamog sa leeg mga idol. Pagka magtatato kayo sa leeg, mag-iingat kayo ma- magtato dyan, lalo na kung gamit nyo maliit na needle. Kasi mabilis yan matrauma yung balat sa leeg. Pag nalaliman nyo yan o kaya nalamog nyo yan, matotrauma yung balat mga idol. Kaya dapat hanggat maaari, unatin nyo ng maigi yung balat. Yan o, ginagawa ko, inuunat ko, di ba? Para yung, yung ink, pagtusok nyo, pasok agad. Yun. Ganun yun mga idol. Para tip na rin sa inyo na dagdag kaalaman sa mga tropa nating newbie. Yan. Ganyan lang mga idol. Tapos ano lang, yung, yung needle nyo dapat, konti lang yung itutu ipapasok nyo na needle. Kumbaga, konti lang yung ibabaon ninyo. Huwag masyadong baon na baon kasi sa liig yan eh. Maano dyan. Marami na ako natatuan yan before, mga simula dati. Pag nagtato ko sa liig, natutrauma, ganun. Siyempre, newbie pa tayo nun dati. Mga ten years ago, ganyan. Newbie pa ako nun, di ko pa masyadong alam. Wala pa tayong kaalaman kasi wala namang YouTube nun eh. Wala namang mapapanood na ganito eh. Meron kang mapapanood na tutorial dati, bibili ka pa C D. Papanoorin mo C D, C D pa dati, ganun pa eh. Yun. Bale, walang ano, walang kagaya ngayon na isa-search mo lang sa YouTube, okay na. Diba? So, napakaswerte ng mga artist natin ngayon mga idol. Mga bagong henerasyon na artist. Yun. So, yan na mga idol. Patapos na tayo. Retouch, retouch na lang tayo nito mga idol eh. Para ano. Ayan, nakita nyo, parang dinadat-dat ko lang. Kasi manipis na linya na yon mga idol. Yan. Okay na. Linisan na natin mga idol. Meron tayong foaming soap. O, yun. Lagyan natin ng foaming soap para malinis. So, yan na mga idol, di ba? Tapos na agad, di ba? Okay. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!